Napakatindi naman talaga ng init ng panahon ngayon, kaya naman kako nga at na makapagpalamig-lamig man lamang kami, eto at kami magabuko juice. Isa nga ito sa kagandahan kapag naninirahan ka sa probinsya ay pwede mo nga itong makain ng libre. Abay magain nga lang ang mga taga-dini sa amin, basta masipag ka at madiskarte, hindi ka magugutom. Kahit mga mga bata pa lamang kami, kapag nakakaramdam kami ng uhaw at gutom ay masungkit nga lamang kami ng buko, ay di kapag ikay nakaisa ay talagang mang sabaw pa lamang ay busog ka nang agad. Kaya naman for today's video, para sa pampalamig ng utak, eto nga pala at gagawa ako ng isa sa paborito naming palamig nung araw. Nako, ay talaga namang ari paboritong paborito namin at hindi ko talaga ito ipapagpalit sa nauusong mga milk tea ngayon. Bali, ayan nga pala at naglagay lamang ako diyan ng yelo dito sa buko juice para malamig. At pagkatapos ay nilagay ko na nga rin pala itong ating condensed milk. Naalala ko nga nung high school kami, isa sa paborito naming banding magkakaibigan ay nadayo nga kami ng lupakan sa mga bahay-bahay. Tapos eto nga yung isa sa paborito naming palamig na ginagawa. Ay tunay ka nga namang napakasarap na ring itambal sa nilupak na saging na talaga namang kapag naandini ka lang sa probinsya ay masaya ka na sa mga simpleng bagay. At ayan nga po, at sunod ko palang nilagay diyan yung evaporada, yung buko at saka itong Skyflakes. Nako, ay tamang-tama talaga ito sa napakalamig na panahon at talaga namang kapag natikman mo ito ay maaalala mo yung mga panahon na lumipas. At para mas kompleto rin nga ang aming meriendahin, eto at magaluto rin nga pala ako ng pansit. Kaya naman eto nga at pinagpiprito ko na nga pala diyan yung mga sahog nating kikiam at saka squid balls. At pagkatapos naman ay umpisahan ko na nga rin pala ang pagluluto ng pansit. Bale, ang una ko nga palang ginawa diyan ay nagisa muna ako nitong sibuyas at bawang at pagkatapos ay asangkutsa lamang natin itong karneng manok. Bukod nga sa pulong ay paboritong paborito nga naming lahat ang pansit. Kaya naman hindi talaga nalipas ang buong isang linggo nang hindi ka makakapagluto din sa amin ng pansit. Naalala ko din nga ni bigla ng mga bata pa kami kapag nagluluto yung nanay ko ng pansit, eh, ang sahog nga lamang na sardinas, ay talaga namang noon ay katalo na at talagang kagulo na ang mga tao at pakiramdam namin noon ay pista na. Kung abalik-balikan mo man din ay talaga namang napakasimple ng pamumuhay nung una at hindi mo nga akalain na ngayon pala ay talaga namang napakarami palang pwedeng isahog sa pansit at noon nga ni akala laang namin ay talaga namang sardinas laang. Kagaya nga ngayon para sa mas masarap at mas malinamnam, eto nga at naglalagay kami dito nitong A B C Sweet Sauce para sa tamang tamis at alat. Dini nga sa amin ang pansit ay hindi laang basta-basta minemerienda at rin nga ni inaulam din namin sa kanin at talaga namang pag-ulam ko nga ni ang garin ay napapadami nga ni lagi yung aking kain. Eto nga palang pansit bihon ay binabad ko na rin nga yan sa tubig para mas mabilis nga ning lumambot. At ayan, sinabay ko na nga rin pala kaagad ilagay itong mga pinirito ko kaninang kikiam, squid ball at saka itong gulay-gulay. Eto yung mga simpleng meriendahan pero paniguradong mapapabusog-lusog ka nga at mapaparami talaga yung kain mo. Napakasimple din nga lang lutuin mga mare at eto na nga po at luto na rin nga itong ating pansit bihon. At dahil hindi pa rin nga ako naliligayan sa aming merienda at hindi nga lamang ito pansarili pati na rin nga ang mga panday, eto nga at magluluto pa rin ako ng mga street foods. Bali magkakwek-kwek nga lang pala muna ako diyan at habang naglalaga nga ako ng itlog ng pugo ay gagawa nga ako ng pinakang breading mix. Bali ang una ko nga palang nilagay diyan ay one cup na harina, one fourth na cornstarch, tapos saka naglagay din nga pala ako diyan ng orange na food color. At para din nga may lasa ay nagdagdag pa nga ako diyan ng kaunting asin, ng one fourth na tubig at pagkatapos ay paghalo-haluin nga lamang natin yan na makuha natin yung tamang lapot.
At pagkatapos ko rin ngang mai-prepare itong ating breading mix, eto nga at sakto ding luto na itong itlog ng mga pugo. Kaya naman eto at pinagbabalatan ko ng isa-isa. At pagkatapos ko ang mabalatan lahat itong mga itlog ng pugo ay naglagay nga lamang pala ako diyan ng cornstarch para pag nilagay nga natin dito sa ating breading mix ay kumapit. At ayan, at isa-isa ko na rin ngang pinagkukutan itong mga itlog ng pugo. At talaga namang isa din nga ito sa mga masarap na meriendahin at di nga rin nauubos yung aking baon nung ako ay college. At ayun nga po, at dini naman sa mainit na mainit na mantika, isa-isa ko na nga rin pinaglalagay itong ating mga itlog ng pugo. Piprito-prituhin nga lang natin yan hanggang sa maluto-luto. Napakasarap din naman talaga meriendahin ng umaga rin eh. At naalala ko pa nga ni nung ako high school, ay talaga namang ako'y nagatira ng tatlong piso para lamang ako mayroong pambili na rin sa hapon. Abay noon man din ay kapag mayroon ka namang tatlong piso, ay tigdadalawa na nga ning garini, ay digay kapag ikinakailan ay busog ka nga ni agad. Ay ngayon nga ni medyo mahal-mahal natin, hindi ka na makakabili ng garining pisuhin. Kaya naman kako nga ay nang medyo makatipid-tipid naman tayo at ako'y meron namang oras, ay galuto na nga lamang ako din sa bahay. Napaka-easy to prepare na rin lamang talaga nitong ating mga paboritong street foods, lalo pa nga at meron na rin nga tayo nitong Mama Ning's Fishball Sauce na sauce para sa lahat. twenty-five pesos each pack nga pala ang ganito, pero paniguradong makakagawa ka nga ng masarap na sauce. Bali dito nga sa mainit at kumukulong tubig ay binuhos ko na nga itong isang pakete ng Mama Ning's Fishball Sauce. Hahalu-haluin nga lamang natin yan ng maigi hanggang sa makuha nga natin yung gusto nating lapot. At meron na nga rin pala yung kasamang chili flakes, kaya naman tamis anghang na rin nga itong ating fishball sauce. At eto nga, at ready to eat na rin nga itong ating paboritong mga street foods. At using Mama Ning's Fishball Sauce, eh talaga namang napadali at napaisi ang paggawa ng ating sauce. At eto na nga po lahat yung mga inihanda nating meriendahin para sa hapong ito. At tayo na nga at pagmerienda na kita din ni mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Dito na rin nga namin dinala lahat itong mga meriendahin namin dito nga rin sa mga nagpapantay ng aming munting tahanan at nang kami nga na ay makapagsalo-salo na. Napakasarap naman talagang kumain kapag maraming kasama at talaga namang napaparami nga ni ang kain mo, lalo pa nga ni sa masarap na kwentuhan. Bandang pahapon na rin nga ito at tamang oras na rin lamang para sa meriendahan. At napakasarap din nga ni ditong tumambay sa hapon at napakalamig ng panahon at hindi nga gayon kainit. Para sa akin, napakasarap din ng itambal nitong ating mga street foods dito nga sa aking ginawang buko juice na merong Skyflakes na talaga namang isang higop pa nga lamang ay busog na nga kaagad. And here's an update para sa pinapagawa naming munting tahanan. At eto nga pala at nagabuhos nga pala sila ng semento dito nga sa bawat haligi. At eto nga pala yung pinakang kabuuan, hindi man masyadong kalakihan pero para sa amin eh talaga namang isang pagpapala na nga ang makapagpagawa ng bahay. Medyo pinataas-taasan nga namin ng tambak itong aming bahay para medyo angat nga ni sa kalsada at medyo palubog nga ni ang lupa din sa aming pistuhan. Patrese araw na nga pala silang nagagawa dito at habang patagal nga ng patagal eh talagang mas lalo akong na-excite para sa kabuuan. Napakalapit din nga lamang pala nito dun sa aming mismong bahay kubo at sa palagay ko nga ni mga two minutes lamang na lakarin ay naandito ka na rin kaagad. Sobrang saya din talaga ng puso ko at hanggang ngayon nga ni hindi pa rin ako makapaniwala na amin baga nga ni aring bahay na inagawa. Sobrang nagagalak talaga ako at isa nga lamang ito sa patunay na talaga namang napakabuti ng Diyos at pinapahanga niya ako sa mga bagay-bagay na hindi ko lubos akalain.
And fast forward, kinabukasan, eto nga ni katanghali ang tapat, ay kami nga ni Yagyag diyan, papunta nga dito sa fish pond na inaariendo namin ng aming kaibigan. Kasama din nga pala namin dito yung nanay ko, yung tatay ko, yung kaibigan naming pastor, at kami nga ni pala ay mag-harvest ngayon ng aming mga bangus. At eto nga at pagkarating na pagkarating namin dito ay naabutan pa nga namin na nasipit nga ni ng malaking alimango itong isa sa kasamahan namin. Napakalaki nga ning alimango itong sumipit sa kanyang paa at kakoy napakahirap pala na ring alisin. Ako nga ni napapaawa at napapangiwi din sa kanya, talaga palang masakit ang garini, pero wala nga ni akong ibang magawa kundi ang videohan na laang siya. Pasensya naman kayo at wala akong maitulong dyan. Abay nga ngayon ko nga laang din napatunayan na totoo pala yung kantang tong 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 pakitong kitong. Hindi pala talaga biro kapag nasipit ka nga ni garining malaking alimango at talaga namang pahirapan nga ni bago maalis at talaga namang sugat-sugat nga ni ang paa mo, kaya kako nga ni napakahirap din palang trabaho yung ganito. Medyo marami-rami na rin nga pala sila ditong nakakapang mga alimango at sabi nga nila kanina pa nga din daw sila ditong umaga. Tiyagaan na rin nga laang talaga sa paghuhuli nga ng ganito at kahit pa nga masipit ka ay kwarta naman na malaki at isang buo pa nga lamang nito ay medyo ginto rin nga ang presyo. At eto nga pala yung kaibigan namin si Pastor Wilson at naglambat na nga siya para makita nga niya yung laki ng aming bangus. At napag-alamanan din nga pala namin na hindi pala nagsilakihan itong mga bangus na nilagay namin dito. Sa pagkakatanda ko nga ni mahigit sampung libo ng similya ng bangus etong nilagay namin dito, pero sa kasawiang palad nga ni hindi lumaki ng maganda. Mahigit pitong buwan na rin nga pala itong inalagaan pero talagang hindi nga kami pinagkalooban ng magandang ani. Eh kako nga ni anong agawin ni Naandiya na yan.
Galaan!
Malaki!
Malaki!
Oo, mas malaki pa siya sa pinakamaliit.
Ito ay dalawang kilo ang dalawa kung lumaki.
Sanda.
Ito kaya, nakuha ko ay pusa din ay.
Tawa pa din nga kami ng tawa diyan kay tatay at puro kalukuhan baga naman ang alam. At sabi nga ni dalawang kilo daw yung isda kung lumaki nga laang. Nakakapanghinayang din nga lamang at talaga naman kung sakaling ari nagsigandahan ng lakihan ay talaga namang tamang-tama ito sa panahon ngayon at mahal nga ni ang isda. Pero ika nga namin ay talagang hindi kami pinahintulutan ngayon na maganda at masaganang ani dito sa pag-aalaga namin ng bangus. Nakakalungkot man isipin dahil hindi rin talaga biro yung pag-aalaga dito ng fish pond sa pagod, sa pag-iintindi, lalo pa nga sa puhunan. Umaasa din talaga kami sa maganda at masaganang ani, kaso nga lamang ito nga yung nangyari sa hindi inaasahan. Bagamat ganito pa rin nga yung nangyari, inaandun pa rin nga yung kaunawaan namin na hindi nga siguro pinahintulot ng Diyos, marahil nga may maganda siyang plano para sa amin. Kaya't kako nga dito sa mga kasamahan natin, ay hayaan na lang at babawi na lang kako kita sa susunod at malay nyo naman ay umayon din ang pagkakataon sa atin. Kaya teto nga at bago kami umuwi, dumami man kako at umunti, ay tayo nga ay magpasalamat pa rin sa ating Panginoon dahil meron siyang mas magandang plano pa para sa atin. And fast forward, no nakarang hapon din nga po pala ay nakumpindahan nga pala uli kami na pumunta dito sa punsyonan, din nga lamang sa may kalapit barangay namin. Kapag nga ganin may mga papunsyonan din sa amin at kami nga ni inakumbidahan ay hindi ko nga yan inapahindian, abay kakahiya naman. Kasi kwentang kaarawan nga pala ito nung nanay nung kaibigan ko, ayan nga ni at pagkarating na pagkarating namin ay eto nga inaabot namin at nagaputong pa.
Kadalasan nga dito sa lugar namin kapag ganitong merong mga kaarawan, pasasalamat nila ay nagpapaputo nga sila at nakakatuwa nga talaga namang kaganda nitong mga magpuputong at talaga namang pink na pink ang mga kasuotan. Saktong-sakto din nga kako yung dating namin dito at nagapanabog na nga ni ng mga barya, kaya ayan nakapulot nga ni ako na rin mga ilang pisuhin. At pagkatapos nga magputong diyan, ayan nga ni at inabot ko na rin itong daladala naming regalo. At kako nga ni salamat nga din ho sa inyong pangungumbida at kako'y libre na naman nga ho ang aming pananghalian sa lagay na ari. Napakadami din nga nilang handa na pagpipilian at napakaganda rin nga ni ng ayos. At kako nga ni parang kasalan na sa lagay na ari. At ayan, kain ho tayo mga mawe. Thank you po Lord ulit sa blessings. At pagkatapos nga namin kumain diyan ay nagpaalam na rin nga kaming umuwi. At ayos-ayos kako at mayroon pa nga ning pa-take out. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.